Mga kaagimat, i-share ko to sa inyo mga kaagimat ang orasyon para hindi masumpa or para hindi mawala ang bisa ng kapangyarihan ng iyong mga anting-anting o agimat sa mga patay or sa sementeryo, punta ka ng simbahan, panganak, regla, or yung may nagro, yung, yung magre-regla yung babae or kahit na anong dugo. Kasi yung mga agimat ng karamihan, madali yung masumpa mga kaagimat, maraming bawal. Ito na orasyon ang hinahanap ng iba na wala sa kanila. Kaya yung mga orasyon nila, yung mga gamit nila, mga anting-anting, hindi sila pwedeng pumunta ng mga mga simbahan or hindi sila pwede pumunta ng patay sa lamay, sa sementeryo or sa kahit saan kasi mawala ang bisa ng kanilang mga agimat o anting-anting. So ito yung orasyon na hinahanap ng marami. Pero since Christmas ngayon mga kaagimat, isi-share ko to sa inyo. Marami nang gustong kumuha nito sa akin, gusto nila manghingi na mga leader, mga master, mga commander sa iba't ibang grupo na wala ito sa kanila. Wala, wala silang ganito, pero gusto nila makuha para yung kapangyarihan nila ay hindi mawala ng bisa, lalo na kung papasok sila ng simbahan or sa sementeryo. Ang karamihan kasi sa mga antingeros dito sa Pilipinas, eh, makapunta, makakita lang ng patay, may lamay, bawal na, mawala ng bisa ng gamit nila. Pero kapag meron kang orasyon na to, eh, maproprotektahan yung gamit mo at hindi mawala ang bisa. So pwede ka nang pumunta kahit saan mga kaagimat. So ito yung orasyon. Kak, Aba, Ekbi, Akbi. Yan mga kaagimat. Very simple mga kaagimat. Apat na words pero napakalakas at mabisa ito. Ito yung hanap ng karamihan. Gusto nila gusto itong makuha. Pero wala sa kanila, wala silang kaya. Madaling masumpa yung mga gamit nila kasi wala silang ganito. Kaya yung mga gamit natin mga kaagimat, mga ritual natin, mga pamamaraan natin, hindi tayo ordinaryo na antingeros kasi meron tayong mga sikreto, pamamaraan nga hindi alam ng karamihan. O kopyahin nyo to mga kaagimat. Kak, Aba, Ekbi, Akbi. Kak, Aba, Ekbi, Akbi. So before nyo to gawin mga kaagimat, kailangan nyo munang magdasal ng ng uh, nine na Our Father, nine na Hail Mary, tapos isang I Believe hanggang ispinako sa cross, tapos ito yung gamitin nyo. Or i-share ko dito yung simple na pamamaraan, yung animatam, i-share ko dito yung link, yung explanation ko para mapaandar to na uri ng orasyon. Kasi kung i-memorize mo lang, hindi siya Ta, magbibisa kung wala kang pakaing dasal. So kailangan mong meron ka pakain na dasal nito para mas maging epektibo siya, mga kaagimat. Pwede mo din ito ihip sa iyong mga gamit para yung gamit mo hindi mawala yung bisa. Parang may shield siya. Kahit saan ka pa pupunta, hindi mawala yung bisa. Kasi meron ito. Orasyon para hindi mawala ang sumpa ng iyong mga gamit. Kahit punta ka pa sa mga patay, sementeryo, simbahan, mayroong nanganak, regla. Marami kasi mga antingeros dito sa sa Pilipinas, sa, sa iba't ibang lugar, eh bawal kung kapatid mo na babae may may nag uh, nagre-regla sila, may nagdudugo, is tanggalin mo dapat yung gamit mo, ihiwalay mo sa katawan, ilibing mo sa haligi ng iyong bahay. Kasi kung hindi mo yan gawin, mawala ang bisa ng gamit mo. Masumpa siya, in Bisaya, masumpa. May nanganak, bawal din yan. Okay mga kagimat. So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel. And follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kagimat na si Pharaon.
Agimat ni Pharaon.